Ngayong araw nga, eh bumiyahe ako pa Cainta Rizal para puntahan ang OldSchool Apparel. Kasi bibili ako dito ng maangas nilang damit. Eto kasi yung suot ko nung regada. 'Di ba ang lakas ng dating kahit malakas kumain? Sobrang busy nga nila dito guys kasi ang daming nagpapagawa sa kanila. Kumbaga, subok na sila ng karamihan. At ang malupit pa nga dito eh ang aangas mag-design ng kanilang mga graphic artist. Kaya kung dito ka magpapagawa eh sabihin mo lang sa kanila yung gusto mong design, mas paaangasin pa nila. Grabe, ang dami nilang order na mga damit, short, jacket o pants dito. Kasi bukod sa maangas at quality na yung kanilang binibenta, eh nakasale din sila sa TikTok. Check nyo na lang yung kanilang account doon. May discount o pa-promo sila doon. Dito nga sa isang room guys kung saan sila nagla-live sa TikTok, eh meron nga pala sila ditong iba't ibang klase ng mga clothing. Meron sila ditong hoodie na plain na blues and red na pwede mong palagyan ng design sa kanila. Isa nga sa design nila na meron ako, eh ito. Angas no, kaya o-order ulit ako. Maraming team o grupo ang nagpapagawa sa kanila tulad ng mga dancer, frat, basketball team o kahit anong grupo eh dito sa kanila nagpapagawa. Sa mga gustong mag-inquire eh ito nga pala yung kanilang FB page. Ito nga yung mga design na ginawa nila. Bali guys, itong mga damit na to eh ito yung mga damit ng team o grupo. Dito sila nagpagawa. Angas ng design no. At kung gusto mo rin mag-business ng clothing eh dito na kayo magpagawa sa kanila. Guys, kung naghahanap nga kayo nagko-customize ng costume, jersey o mga damit, eh dito lang to sa may OldSchool. Yan, pumunta kayo dito. Ang angas mag-edit ng mga graphic artist sila dito guys. Boss, ilang minimum po ba bago sila makapagpagawa dito?
Actually, 15 pieces pataas. Pre-customized na rin tayo. Pre-sticker, pre-hang tag, pre-packaging, ibebenta na lang. And then syempre, kahit anong nasa idea nyo, kahit anong nasa isip nyo, pwedeng-pwedeng gawin na dahil magagaling yung mga graphic artist natin.
Boss, kita ko nga yung mga damit mo dito. Yung grabe, ang gaganda ng mga design. Idea rin nila yan, tapos pinaganda nyo palalo.
Yes, sir. Opo.
Kaya kung naghahanap kayo ng paggawa ng mga damit na affordable lang, tapos grabe napakaangas ng mga design, guys, dito lang to sa may OldSchool. Pumunta na kayo.
Ito, bossing, ito po yung mga pinamili nyo.
Uy, yun oh. Saktong-sakto to, boss. Salamat, bossing.
Salamat, bossing.
Tuwang-tuwa na naman ng penguin, oh. May pamasko na siya. <laughs> Parang may naamoy ako dito, ah. Ano to? Ba't may pastil dito?
Oo, bossing. Chicken pastil yan, bossing.
Chicken pastil?
Omsim, bossing.
Chicken pastil, oh.
Yan. Solid yan, bossing.
Wow, bubo yung mga sili.
Oh, meron din kami original, yan, oh.
Bossing, magkano ba yan?
Ito, for only 160.
160?
Tapos, oh, 160. Ito, 170 lang yan, idol.
Ito? 170?
Oo, spicy.
Grabe, oh.
Napaka-solid niyan, bossing.
Hindi tinipid eh, oh.
Omsim.
Saan naman sila makaka-order?
Sa order yan, meron tayong page yan.
Eh, ituro mo yung page, ituro mo yung page.
Ayan, ito yung ano natin, yung FB page natin yan. I am Chicken Pastil, ayan.
I am Chicken Pastil.
Like nyo na rin yung ano natin, tsaka message na rin kayo sa page ko.
Grabe no, may mga clothing dito, tapos may food trip pa, boss. No? Sa akin na lang, boss, pwede ba?
Sige, boss.
Ay, boss, salamat ah.
Sige, yan, boss. Salamat.
<laughs> Salamat, boss. Dito na ako, bossing.
Sige, boss. Bye-bye.
Salamat nga pala, bossing, sa smooth na transaction. Babalik ulit ako neto. Bukas ulit, OldSchool Apparel. May bagong susuotin na naman ako neto. Pasensya na guys kung marumi yung car ha, kasi tagulan eh. At ito na nga guys, pauwi na pala ako neto sa amin para tikman na rin yung pastil. Guys, ito nga pala yung Im Chicken Pastil doon sa may bili lang ko sa may OldSchool Apparel. Meron din sila doon pastil doon sa may tropa nila. Bali, titikman nga pala natin itong kanilang spicy. Kita mo naman yung spicy nila, may mga buo-buong sili oh. Meron din silang classic, ayan. Matik na yung lasa nito. Kaya ito yung titikman natin yung spicy.
Yun oh. May mga buo-buong sili, no? Ito yung masarap man. Yung mga buo-buong sili. Ito lang yung chicken pastil guys na nakakita ko may mga buo-buong sili. <laughs> Eh no. Sakto lang yung pagka-spicy niya. Talaga mararamdaman mo yung pagka-spicy. Pero sakto lang. Yung lasa niya tamis alat. Pero mas nangingibabaw yung pagkatamis. Okay rin. Compare natin sa ibang pastil guys. Okay to, malasang malasa. May kanya-kanya tayong panlasa pero panalo rin to. Manamis-namis na pastil. Kaya guys, try nyo tong pastil nila.